May pumupong bata. May pumupong bata. And so guys, uh, mamamalengke kami ngayon. Ayan. So ito yung bahay namin guys. Maraming aso. Napakaraming aso. Ayan, oh, di ba? Tatlo yan, ha? Tatlo. Meron pa dun sa taas. Mamaya na tayo lumabas. At maingay. So ito guys, yung aming munting bahay. Ayan, si mama dito nakahiga. Wow! Powder. Oh, embrace mo si mama. Embrace mo, dali. Embrace. Embrace mo, dali. O, kiss na, kiss.
Wow, may
Sa pisngi lang. Oh, dali, kiss. Mm, kiss. Yun.
masarap, masarap, masarap.
Mm.
Tayo mo electric pan doon, oh.
Sa'yo nga, inaano ko eh.
Ayoko.
Ah. Mainom tubig, ma. Pagka bumara sa lungs mo yan.
Marami doon bukas, ah.
Ha?
Maraming bukas na tubig doon.
Saan?
Yung pa, oh.
Ubusin mo. Hmm. Minom ka ng uminom. Paano gagaling yung sakit mo? Okay guys, so punta na tayong palengke. Kasama natin ang bulinggit na si Zion. Si Bulinggit. So ito guys, bahay namin. Hanggang dun. Yan. Ito yung mismong compound namin. Yun! Yung pinakamagandang ano namin, no? Bisita. Ayan. So actually may ginagawa pa kasi dito. Kaya medyo madumi yung loob ng compound. Ayan. So actually guys, ano, marami kami dito solar. Ayan. Solar. Ayan. Dito, maglalagay din ako dito. Ayan. Dito kasi guys sa probinsya namin, ah, problema dito kuryente. Ah, halos hin-, ano yun, no? Sobrang ilang dekada na dumaan, pero hindi nasusolusyonan yung kuryente namin eh. Pero ngayon, medyo naging okay naman siya. Pero may time na nagba-brown out pa rin. Kaya medyo nakakainis. Yeah, alis tayo! Alis tayo! Ayan, kaya marami kami ano dito, solar. Even dun sa bahay ng kuya ko, yung kuya ko kasi nandun sa taas yun. Eh. Siya, siya, siya yung naka, siya, siya yung naka, uh, tira doon sa taas. Doon, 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 doon sa may area na yun. Puro solar din yun siya dyan. Ayan. Even sa loob ng bahay, nilagyan din namin ng solar para pagka may brownout nga, ayun, nalalagyan namin. Ah, so may ilaw. So bali guys, dito yung parking ng sasakyan namin.
Ano to eh, uh, bakanteng lote na rin kasi namin to. Ayan. Actually sa tita ko yung lote na to, to sa harap namin. Ayan oh, natambak, ano na nga, puro hala, puro puro puno na oh, na ano na, hindi na nililinisan. Tapos ito, dito yan, dito nakapark yung tricycle ng asawa ng kuya ko. Tapos yung sasakyan ng kuya ko, ayan, nakabalot dyan sa loob. Ayan. Ayan, si Zion. Say hi. Hi. Yeah. <laughs> Laki ng damit, no? Laki ng damit niya eh. Ayan. So bali kasi guys, yung mga damit ni Zion, ang dinala ko lang syempre, yung mga t-shirt lang. Eh sobrang init dito sa probinsya namin, sa Mindoro, kasi nga tabing dagat kami. Ah, hindi naman tabing-tabi, no? Basta kumbaga malapit kami sa dagat. Eh sobrang init, iba yung iba yung singaw nung ano, nung init. Kaya dito parang three times ata akong uh, isang isang beses naligo tas dalawang shower, parang gano'n si Zion, gano'n din. Kaya uh, binilan ko na lang siya ng ano, ng, ng sandong ganito. Eh, mura lang naman to ganito, 'di ba? Kaya okay na. So yun, bali, yan, hinintay ko lang yung kapatid ko. Uh, bibili tayo ng ano, or mamamalengke tayo. Kasi dito guys sa amin talaga, proud ako na sabihin, masarap ang longganisa oh! namin at saka tosino. So yun, kaya nung dumating ako, yung unang dating ko dito nung ano, hapon na kasi kami dumating guys, no? Yung gabi nun, tosino yung ulam ko, sarap. Na medyo mataba-taba. Paps, shoutout sa'yo. Doc G P, Doc, ayan o, Doc Gerard Luke. Yan, best friend ko yan guys. Ano ko yan, best man ko yan sa kasal ko. <laughs> Yan, makikipark muna ako sa'yo, Paps. Yan, so ito guys yung palengke namin. Ano? Yan, lakad muna tayo. Yan, so ito lang yung simpleng palengke namin guys, no. Yan. Actually, maganda na yan ngayon. <laughs> Dati pangit yan eh. Inayos lang. Yan, medyo wala kasing parkingan dito guys sa area na to, kaya doon na tayo nagpark. Eh, kilala ko naman yung clinic nun, kaya okay lang yan. Guys, yan o, yan dati. Yan, yung unitop, yung unitop na yan, may pwesto kami dati dyan. Noong ta two thousand nine hanggang two thousand fifteen, I think. Yan, so tara, pasok tayo palengke. Let's go, Zion! Yee! Yan, so ito palengke namin.
Hanap tayo ng tocino, longganisa, tsaka baboy. Hmm, mapapasabak si Zion sa palengke namin ngayon ah. First time yan ni Zion. Na? First time mo? Alam mo yung bilihan ng longganisa? Meron kayong regular lang, no? Yung classic.
Yan ang regular yung classic yan.
Sige. Yan guys, na ano yan? Uh, favorite. Tender juicy hotdog.
Wala ka bang barya, sir? Baka may two hundred ka dyan.
Ah, sige, akin na.
Barya, barya. Bubukas ko lang kasi wala pa akong barya.
Mantika. May mantika ka, boss?
Meron na, ilan po ba? Isang bote, one point five. Ilan sibuyas?
Ah, saan yung, ano, ano?
Ate, ilan sibuyas?
Yung malaking mantika.
Oh, yung malaki daw, boss. Magkano yan?
one twenty.
Ha?
one twenty. one forty one kilo.
one twenty raw yung mantika?
Oo, yung malaki.
Ito, boss, ah.
thirty-six po ay thirty-six.
Okay.
Sir, oh. Yak na.
Ano pa? Ano yun? Nag-aaway?
Ano ba yun? Ano yung Brad?
Di, baka nagkakamustahan lang. <laughs> Nagka, may nagkakamustahan pala doon.
Ano yun?
Ayun, oh, may nagkakamustahan. Ano yan? Drama lang yan, series yan eh.
Sa palengke ginanap.
Oo, dito ginanap sa palengke. Okay guys, so dito, punta tayo doon sa Tocino Longganisa na pinagbibila namin.
Eh, bakit gawa to, te? Ano, isang kilo?
Uh, longganisa. Ilang piraso ba pag longganisa?
Marami din.
Tingnan mo.
Kilo, twenty.
twenty pieces?
Kaya ilang sarap madami taba.
Sige.
Pwede isang kilo?
Oo.
Te, pa rin taba ulit dyan, ah.
Huwag naman pa itaba. Yung konti lang na may ano.
Tamo? Tawa ka din.
May taba.
Oo. Eh, eh guys, so tocino tsaka longganisa.
Tsaka dito, te. Kasim ba to, te?
Yan. Sobrang sarap ng ano talaga namin ito guys.
Kasim.
Uh, tocino tsaka longganisa. Favorite namin yan dito sa Mindoro eh. Kaya bala ko magdala niyan sa ano sa Canada. Pa, bala ko ipalagay sa lata.
Sa kanya magapagawa.
Hindi ko alam, ng lata?
Hindi yung longganisa.
Ah. Meron ba naglalata dito?
Te, may naglalata ba dito? Naglalata? Ilalata yung longganisa? Sa Manila yun.
Oo.
Manila.
Okay. So, titignan natin. Kasi yung kasama ko sa trabaho, nagdadala daw siya. Pero sabi niya, hindi ko lang sure. Pero susubukan ko. Kung kunin man nila, hindi kunin nila.
Taba, te, ha?
Huwag puro taba, te. May laman-laman din. Ayan. So, magkano kilo dyan?
three hundred.
Uh, mag, uh, kilo pala guys sa tocino, three hundred. Tocino, ah, uh, longganisa ganun din. Uh, same lang, longganisa.
Ayan. So three hundred, three hundred. Tapos pang sinigang. Magsisinigang, magsisinigang kasi kami mamaya. So yung longganisa at saka tocino, mga pang breakfast, breakfast, ganun. Guys, pili muna tayo dito sa ano. Ito, favorite namin ni Emma to, Goto Mami. Ayan. Bibili kami siopaw, spaghetti, bihon. Bili tayo. Thank you. So ayan guys, no? Meron na tayong siopaw. Favorite namin ni Emma to eh. Siopaw, spaghetti, tsaka bihon dyan sa Goto Mami. Yay! Ay, maybe ito yung pinapagawa ng tita ko guys. Pinapapinturahan. Hmm. Marami pang gagawin dito eh. Walang tigil ang papagawa. Walang magawa sa pera. Hmm. Breakfast muna tayo. Ah, longganisa.
Luto ni Lola, oo.
Oh, sa oh, sayo, no, noodles.
Wow! O, tusok mo, tusok.
Mmm, longganisa. Bakit may sabaw?
Noodle. Tusukin mo, ayun.
Ay, yung, yung sauce niya,
Sino yan?
Yun.
Ha?
nilagyan ko ng mantika, yung mantika.
Oh, ayun.
Ano?
Nag-vlog ako.
Nagmantika eh.
Hmm.
Ganda naman, o, tingnan mo, oh.
Pangit, pangit mo ma.
Hmm.
Ayan.
Hmm.
Oy!
Uy, kinain niya, oh, kinain
Uy, sarap oh.
Wow!
niya, oh, di ba?
Ay!
Sarap ba yan, oh?
Oh, sa hi ka, hi ka.
Meron na pala magkutsara yan. Putrang mo.
Hi ka. Ito yung mayaman kong tita.
Putra.
Milyonarya.
Putra, sana nga.
Milyonarya, tapos ulam namin itlog.
Tayo. Longganisa.
Ah, longganisa.
Noodle na walang sauce.
Sino ba yung bata?
Para kay Zion yan.
Be, sino yung bata?
Ah, kain muna tayo.
Nagagrams.
So guys, bili tayong diaper muna, no? <laughs> Kailangan natin bumili at ubos na yung diaper ni Zion. So ito, nakita ko dito. Huggies Dry. So thirty pieces, almost four hundred twenty-one. So ten dollars lang, no? Murang-mura. Ayan. So meron din dito kasi, kaso pants naman. forty pieces. Mas mura nga lang to, four hundred twenty-six. forty pieces pa. Try ko na lang muna kaya itong pants. Tingin mo.
Ganyan karami yan.
forty pieces yan. Ito kasi thirty pieces lang to.
Pwede naman.
Ito.
O sige, pwede naman.
Ayan. So kausap ko si Emma guys. Tatanong ko kasi, tinatanong ko kasi kung ano yung size ni Zion.
Hindi naman maselan si Zion.
Di ko alam eh. Yeah.
twelve kilogram.
O sige, ito na lang. Yung dinampot ko kanina. Ito yan. Large.
Mm.
Okay. Sige.
Lagyan mo lang ng cream.
Oo, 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 oo. So yun guys. Diaper. Bili muna tayo diaper. Guys, three sixty-two lang pala. Kala ko four hundred twenty. So, mura no? Wala pa ten dollars.
Ay, bayad ako sa utang ko.
Ay, diaper mo! Taas mo sa diaper! So guys, punta muna tayo dito sa City Hardware. At itong tita ko eh, ang daming pinamimili. Kasi nga, di ba, nakita nyo? Ang daming pinapagawa dun sa bahay. Ayan. So, titingin na rin kami ng ano, pang T V mount. Kasi, nagpabili siya sa akin ng T V. So, kakabit natin mamaya. Oh, laki ah. Parang S N R ah. Come on.
Hanapin mo na siya, no?
Parang S N R pala to eh.
Free ka, ang
Laki ano. Aircon pa. Ayos ah. So, tingnan muna tayo ng ano, ng bibilin.
Tapos si Ryan.
So, yun. Ah, nakakita tayo ng pang mount ng T V. Medyo pricey nga lang, no? Kasi normally, parang three hundred fifty lang ata yung mga yan eh. Ah, ito. I think pwede naman itong ganito. Um, ito siguro. Ah, ito, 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 ito. T V. Ayan, kaya na to. thirty-two to two seventy inches. Pwede to, si tita naman magbabayad eh. <laughs> Huwag na, huwag na tayo maghanap ng mas mura. Siya naman babayad niyan. So, tingin pa na tayo dito. Baka meron pa ibang klase. forty-three, hindi pwede. Kasi forty-five yung pinabili niya sa akin. Hmm. five hundred naman tong isa. Pwede na siguro to. Yeah. So, yun guys. After namin doon sa City Appliances, no. Ayan, bumili naman yung tita ko ngayon. Mga shake naman. Yan. Tahan lang muna kami dito. Then, ito si Zion, ang gulo-gulo. Paano yung laro? Say hi. Hi. <laughs> Ayan. So, after na to guys, uwi na kami ng bahay din. Magla-lunch na rin kasi. Ano na rin eh, oh. Halos mag-alas dose na rin dito. And uh, yun, masarap ang ulam namin ngayon. Dahil, dahil ang ulam namin ngayon ay sinigang na baboy. Then mamaya, oh, hipon. Yan. Okay. So, yan. Ito pa rin guys yung place namin, ano. Talagang probinsya lang, talagang probinsya-probinsya lang siya. Simpleng probinsya lang siya. Yan. Pero ano to guys, uh, mag- kahit pa paano maganda yung lugar namin, San Jose. Pero ang capital guys ng Occidental Mindoro is Mamburao. Pero sa totoo, sa, pero sa totoo lang guys, mas maganda yung lugar namin kaysa sa Mamburao. <laughs> Kumbaga mas parang city siya, pero hindi siya, pero hindi to city. Kumbaga ano siya, mas ano siya, mas boom kaysa sa ano sa Mamburao. So guys, luto muna tayong hotdog. Bumili tayo ng hotdog kanina eh. Isa sa mga na-miss natin to. Hotdog. Hotdog. Pure Foods. Ito, Pure Foods. May kawali ka, ma? Ayun. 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 Kawali.
Okay, luto muna tayo. Yan, nagutom eh, nagutom. Parang lumiit ang hotdog. Parang namayat. Aywan na. Parang feeling ko lang namayat yung hotdog. Tingin mo, sa'yo, namayat? Yeah? Yes or no?
Puppy.
Yeah, puppy. Luto muna tayo ng hotdog. Tawag kasi ni Zion guys ang pagkain, puppy. So, puppy. You want puppy? Mm-mm. So, yun guys, sobrang init dito. Actually, si Zion nakadalawang ligo na ngayong araw. Pero ako hindi pa. <laughs> Mamaya pa ako maliligo. Ha? Hindi akin yan, kay Michelle yan. So, tatanggal kami ng ano, lawa. <laughs> Nagkaroon na doon sa kanto. Yan, so tinanggal ni Mama. So, yun kay si Mama. Payat. Sobrang payat. Okay, so yun, meron ng isang trabahador dito, tagahila ng hose. Ayan, go. Hmm. Yan ang trabaho ng anak ko dito sa Pilipinas. Tagahila ng hose. Ayos na?
Wala pa. Mary Jane, sigaw doon ka mo, maigsi.
Oh, sige pa raw. Hihilahin ba ba?
Oo. Lain mo dyan.
Oh, go. Oh, hila pa, Sayan, hila.
Zion, look at me. Zion.
Go, hila pa.
Zion, look at me here like this, oh. Oh, like that. Oh, look at my hand. So, so, oh, come.
Hmm.
Alam niya kanina eh.
Oh, say hi ka sa vlog ko. Payat na no, payat na ni Mama.
Sino?
Tayo.
Hindi sino dyan.
Ano?
Kanino may sisend?
Sa, sa vlog ko. Para makita ka nila, pangit mo. <laughs> Oh. So, tambay-tambay lang muna kami dito ni Mama, guys. Ayan, oh. Ah, pangit, di ba? Pangit ng nanay ko.
Sino yung isa sa dulo?
Ikaw yan?
Ako yan, yung sa tabi ko.
Ako? Ah, namang... Oh, yan. So, ayan guys, dami pa rin trabaho dito. Yung sa loob, nagpipintura pa. Pero sabi ko sa tita ko, ako na lang pipintura dito. Para may spray kasi kami.
Kaya mabilis.
Para mabilis, ako na lang din. Eh, wala, wala rin naman kasi akong ginagawa. So, ako na titira niyan. Tapos mamaya, bibili kami ng mga gamit ka para dito sa gagamitin ko. So guys, ito yung ano namin, bayan. Uh, malaki pa yan. Meron, uh, may way pa pag ganun. Tapos dito sa likod ko. Yan, medyo traffic na rin talaga dito eh. Kasi ang daming mga tricycle, yan. Mga private car.
Oh, ang dami. Tsaka ano dito guys, kompleto rin kami dito. May Jollibee kami dito, may McDo, Inasal, Chowking, ano pa? Marami eh. Chooks to Go, uh, ano ba? Lots of pizza. Yeah, marami kami dito guys. Kaya okay na okay dito ng probinsya namin eh. Uh, yung mga gusto mong kainin sa Manila, yung iba nandito rin. Ayan. So while waiting guys, sila tita kasi bumili ng gamit dun sa bahay nga na mga kailangan. At saka yung gagamitin ko nga pang pintura. So hindi ako makababa kasi wala akong parking. Isa rin problema dito guys sa amin yung parking, pag, especially pag bibili kayo sa mga ganito. Mahirap. Kaya mas maganda siguro mag <laughs> tricycle na lang, pero sobrang init din naman. Okay, so yun, nakauwi na tayo. Ayan, bumili din muna kami ng banana cue tsaka merienda. Ayun, si Sayon, makulit. Oh, give mo to. Give mo to. Ah.
Yung shoes niya. Hawakan mo na si Sayo, hindi ko hawak, ha?
Ano ito yung shoes niya? Ayan. O, dili, dito tayo. Ayan. So yun guys, pasensya na at medyo madumi talaga yung bahay. Ang dami pa kasing kailangan gawin dito. Ah, yun, kinabit na pala. Dapat ako magkakabit na to eh. Pero bakit? Dapat iyahang to. Kinabit mo? Iyahang natin yan. <laughs> May bumili kasi kami ng ano, ng, ang tawag dito? Ah, uh, yung bakal.
Ay, bakal po.
Isasabit na sana yan para mas mababa siya.
Ano po? Hindi po kayo pag kumakain mag-swing.
Oo. Uh, possible, pero okay lang naman. Hindi naman siya ano eh.
Ay, babaan na lang yan. Baba na.
Oo. Pero di, tanungin muna natin. Pero kinabit mo na eh. Ay, tita, tita, pero malakas ba ilaw?
Pwede pa naman.
Pag, di, sige.
Maliwanag naman po.
Obserbahan na lang muna namin. Pagka medyo mahina, ibaba na lang natin bukas siguro. No? Andiyan na eh. Nakakabit na eh. Nakaka-staple na yung ano eh. Sige. Sige. I-check na lang natin mamayang gabi.
Apo.
<laughs> Oo, madali naman na i-adjust yan.
<laughs> Pwede naman pong pan.
Sige. So yun guys, plano kasi namin, i-hang namin siya. Para mas mala- mababa siya, mas maliwanag, di ba? Eh, malaman natin mamayang gabi yan. Kung maliwanag yung <laughs> ilaw. Kasi bumili ako ng ano, kadena. Para nga sana nakahang siya. Eh, umalis nga kami ni tita kaya hindi na namin na-monitor. Okay, so yun guys. I hope na nag-enjoy kayo sa vlog namin. And uh, yeah, pag may mga question kayo about sa mga buhay namin sa Canada, and just leave a comment and message na rin guys kung taga saan kayo para at least alam namin kung, kung hanggang saan nakakarating yung video namin ni Emma. Alright, so hanggang dito na lang. See you on the next one. Peace!